Magandang araw, Barangay Burol, Mandaluyong City!
Nais po namin magpasalamat sa CC6 FunBingo na napili po nila yung barangay natin para po sa event na ito. Marami po silang hinandang mga palaro para sa atin at mga papremyo.
So excited na ba kayo sa mga maiuwi nyo mga surprises ngayon galing sa CC6 and FunBingo?
Hindi lang yung mga groceries partner ang mapapanalunan nila. Mananalo din po tayo ng cash prizes sa ating mga games.
So lahat po kayo, magkakaroon po kayo ng mga CC6 and FunBingo merchandise at syempre may mga grocery packs pa rin po kayo.
Kung mag-share po kayo, kasali po kayo sa mga online viewers natin na mananalo ng 10,000 pesos. Hindi lang dito, pati sa online, meron din tayong papremyo. Ganyan kagalante si CC6 at FunBingo. Yung mga parol po, iuwi po natin yan. And then kapag mag-post kayo, na dala-dala niyo yung parol, posible din kayo manalo ng prizes po, GCash prizes.
Isa yung barangay natin sa napili sa araw ng linggo. Maraming maraming salamat din sa AM, nag-ano kayo ng oras para pumunta dito. Enjoy lang natin to.
Salamat po sa CC6.
Ang saya po, ngayon lang po ako naka-experience ng ganito. Maraming salamat po sa FunBingo po. Thank you so much. Sobrang enjoy! Salamat po sa lahat!
Maraming maraming salamat sa Barangay Burol, Mandaluyong City. Of course, sa pakikipagsaya sa CC6 and FunBingo. So, masaya-masaya ang aming team sa pagtanggap ninyo sa amin. Of course, namahagi tayo ng saya at papremyo sa ating lahat. Of course, kasi Christmas ngayong panahon na to. So, yun lang ang handog ng CC6 or ang layunin ng CC6 na maghatid ng saya at papremyo sa ating barangay.
Please like and share at syempre subscribe na rin sa ating mga pages dito, di ba? Ang CC6 and Fun Bingo page.
Yes. And Fun Bingo. Huwag kalimutan na mag-register sa aming website. So, CC6 and FunBingo. Sa QR code, scan nyo lang po yan para magiging agent. And at the same time, gamble responsibly.
Yes, kaya naman tuloy-tuloy ang pagpapasaya at pagbibigay ng marami-maraming papremyo at sorpresa dito sa CC6 and Fun Bingo Fun Barangay.
CC6 and Fun Bingo.
Kaya next week, abangan nyo ulit kami.
Yes. Yes. Abangan nyo kami. Magpo-post na kami sa aming page.
Tayo uulan ng swerte tulong para sa Pilipino.